Tao po.
Ay, wait lang. Ay, sir.
Ay, sir.
Ay.
Magandang tanghali po. Kayo po ba si Dick?
Ano bang... Uh... Oh, pare, ako yan.
Ayun. Ay, ako po yung sa online, yung...
Ah, ikaw yung ano, ay, nagkakatano, oo, na, so,
Oo, oh, yung nag-chat sa inyo, sabi ko. Oo, sabi ko, eh, gusto ko makita yung aso niyo. Eh, bibilhin ko, yung husky.
anong, ano, tignan natin?
Eh, nasaan po ba? Saan ba nakakulong?
Tara, tara, tara.
Nakakulong po ba o nakagala?
Hindi, nakakulong, nakakulong. Hindi yung pwedeng lagi nakagala yun eh.
Nakakulong? Ay, sige, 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 punta natin. Saan ba? Saan ba? Saan ba banda?
Ito.
Hala! Ito ba yun?
Oo.
Ba't ang laki nito? Eh, sa picture mo, ang liit-liit lang.
Alaskan to, pre. Alaskan.
Ay, hindi nga husky.
Hindi, hindi mo ata ganong binasa eh.
Hindi ko kasi alam kung ano yung Alaska na yun eh. Ang laki-laki ng aso, hindi ganyan kalaki yung nakita ko sa picture nung ano eh, pinost mo eh.
Ala, oh, hindi tayo nagkaintindihan. Pero mag madali na lang to. Pwede rin naman.
Mabait ba yung ganyan? Parang malaki pa sa tao eh.
Mabait ito.
Oh.
Pwede mo lagyan ng ano yun, mga gulay-gulay yung dog food niya.
Ah, okay.
Ano problema to?
Iba pala yung husky sa Alaskan.
Oh, magkaiba yan, Brad. Ito kasi galing ng ibang bansa ito eh. Tapos pinapabreed na lang dito eh.
Ang laki ng mukha, oh. Tingnan mo naman, oh. Baka naman malakas, ano pagkain nito?
Hmm.
Baka naman malakas sa gatas to.
Ano ba, atras pa rin yung Alaskan, lahi yun. Lahi, lahi, oo, pangalan yun, lahi yun.
Ah, pangalan niya, pangalan. So, ibig sabihin, hindi siya malakas sa gatas.
Hindi, hindi, hindi. Dog food siya, Brad, tsaka gulay.
Ah, pasensya ka na eh. Tatanga-tanga tayo sa aso eh.
Ngayon ko lang ba nag-aalam, ano, kung sakali?
Ah, pangkaraniwan kasi, nakikita ko, puro mga husky. Yung may parang itim, tsaka puti, tapos kulay blue yung mga mata, di ba?
Husky. Ah, okay. Hmm, husky.
Yun. Eh, eh paano to? Siguro mahal to. Bago mo ibigay ito, mo baka kakatawaran pa tayo ito.
Mahal yan, Brad.
Binibenta mo ba?
Kakayanin ng presyo mo, pero kasi husky gusto mo eh.
Yun nga, yun nga ang gusto ko, sir. Baka meron kang husky.
Choice mo ba talaga yun?
Tsaka isa pa, mahihirapan akong iwi ito. Mas malaki pa sa akin to pag tumayo eh. Ano? Eh, nakamotor lang ako eh.
Sabagay.
Di ba?
Uh, kaya, pero, sige, kung gusto mo, meron ako dito.
Husky.
Isa. Oo, oh, husky. Solid to. Pure line to.
Pure line talaga yan.
Balbon na balbon.
Baka naman, ano, sa presyo, hindi tayo magkakasundo. Tama.
Hindi, pwede natin pag-usapan yan. Pwede naman two gives yan eh.
Yun.
Basta nga alanganin kayo.
Sige, sige.
Ano, gusto mo? Ano mo?
Oo, oh, eh, kasi gusto ng ano ko eh, yung medyo, ano eh, oh, yung mabalbon.
Hmm. Husky, mga hagabol na hagabol.
Yan, oo. Sa, saan ba, saan ba?
Ay, tara, tara, tingnan natin.
Saan ba?
Balbon to. Husky to.
Husky?
Boses pa lang husky. Malaki boses to. Talagang pag tumahulo.
Malaki. Sige nga, patestingin mo.
O sige.
Turuan ba yan?
Oo, oh, fine. Oh, pare oh. Husky! Boses pa lang! Ano?
Husky, husky nga.
Mabigat yan. Nilalaban ko yan eh.
Husky yung boses.
Oo, ano ba? Kala ko husky.
Kaya nga, magkano yung husky kumanta?
Husky, husky kumanta. Husky kumanta. Oo.
Sir, niloloko niyo yata ako eh.
Ano, kaya mo na? Kaya mo? Pwede yan, try mo hawakan. Hindi naman ano yan eh.
Yeah.
Mabait yan. Balbon, di ba?
Sir, hindi yan aso eh. Husky lang yung boses, sir, pero hindi yan ano.
Pwede na rin yan. Pwede may tali yan.
Ha?
Pwede may tali.
Ita tali. Huwag na, sir.
Ano?
Kahit nasayang ang punta ko doon, kahit napakalayo, di ko na kukunin yan, sir.
Ayaw mo talaga?
Huwag na. Husky lang yung boses, pero hindi siya husky yung ano.
Pwede yan pambinto, Brad. Papakanabang mo yan.
Hindi na. Huwag na lang, sir.
Ayaw mo? Sayang.
I-balik mo na lang ngayon sa kulungan.
Guard dog yan, guard dog.
Eh, guard dog.
Mabigat, di ba?
Ang galing!
<laughs> Husky yan.
Turuan na lang, turuan!
Turuan yan.
Sige, pasensya ka lang, salamat na lang ha.
Sige pare.
Husky lang pala boses, hindi naman husky aso eh.
Sayang, kala ko magugustuhan mo eh.
Oo nga eh, salamat ha.